Samahan niyo akong ikabit itong nabili kong kitchen sink dahil tumatagas na pala yung sa kitchen namin. Nailagay ko na yung nasa loob niya. Kaya ito na lang ang ilalagay. Uh, tignan natin kung gaano kaganda itong nabili kong ito. Actually, matagal ko na itong nabili. Hindi ko lang, hindi lang ako nagkaroon ng time na gawin. Kaya ngayon ko pa lang ito gagawin. Dahil hindi naman nagawa ng aking asawa dahil sa kanyang kalagayan. Kaya no choice na ako na ako na. Ako na lang ang gagawa. Kailangan na lang pahigpitan. Ayan. Nailagay na rin. Hopefully, hindi na ito tutulo or tatagas. Kaya i-check natin. Okay naman. Ayan, medyo may pagkahirapan din, pero okay naman na siya. Magtiyaga ka lang na ayusin or higpitan. Ayan. Magandang klase siya. At meron din siyang ganito. May ganito rin siya. At ito yung basket niya para sa mga dapat na pinasa.
Nice product. Ayan. Ito rin yung isa. So, bali dalawa po siya.